Ang cute ng pusa, oh. Parang gusto niyang sumabay sa akin. Ay, ano? Ano? Bakit nandito ka? Mamaya, naano ka dyan sa ano? Sa mga nagdadaan. Ha? Uwi ka na. Ay, ang cute-cute mo naman. Uwi na, ay. Oh, bye na. Alis na ako. Lo, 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 lo. Lo, saan ka pupunta? Magsisimba ako. Hala ka. Uwi ka na. Ano na yan? Sumasabay naman na tong pusa sa akin. Bye! Bye! Saan ka pupunta? <laughs> Masagasaan ka. Diyos ko, masagasaan ka ng mga sasakyan. Cute-cute mo pa naman. Sama ka sa akin? Halika na nga, Rod. Tara na. Ibalik ko nga muna ito. Hindi ako mapakali sa'yo. Halika na. Balik ka dun. Halika. Hindi ako mapakali sa'yo tuloy. Halika na. Kung saan-saan ka nagpupunta, ah? Saan ba yung bahay mo? Halika dito. Dito. Naibalik ko siya kung saan ko siya nakita. Dali! Cute-cute mo pa naman eh. Dito, dito, dito. Magsisimba ako eh. Dito ka na oh. Dito ka ah. Dito ah. Oy. Doon ka na pumunta sa banda doon oh. At least dito. Walang sasakyan. Doon. Halika na dito. Ikaw talaga kung saan-saan ka nagpupunta eh. Dito ka na oh. Malawak dito oh. Bagal ah. Ay! Oh, dito ka na ah. Bye-bye na ah. Diyan ka na. Hala, sasama talaga siya sa akin. Ano bang gagawin ko sa'yo? Ha? Saan ka ba? Saan ba yung bahay mo?
Punta ka na doon, oh. Cute-cute mo pa naman. Oh, balbon-balbon. Ang cute-cute mo pa naman. Ang cute-cute, ang cute-cute. Cute, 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 cute. Oh. Sige na, bye-bye na. <laughs> Visit ka. <laughs> Bahala ka dyan. <laughs> Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ay, Diyos ko. Oh, ayan. Mag-uumpisa na yung church.